Good morning! For today's video, napagkasundo namin ng kapatid ko na pupunta kami ng talipapa para bumili ng aming pangtanghalian. At isabay na rin namin yung aming panghapunan. Dahil nakita namin doon, ang mga tinda is hindi rin naman ganong fresh na isda na bangos at galunggong. Kaya napagpasya namin na tatlong tilapia na lang. At ang kilo ng tilapia is 150. Yung tatlong pirasong nabili namin is 170. At dahil laking prito kami, ipiprito na lang din lahat to para mamaya yung tira is gagataan na lang namin sa eggplant tsaka pechay. Pagdating ng bahay, inasikaso ko na yung diuling namin. Magpapanigas muna ako ng apoy habang hinuhugasan ko yung isda. Huwag niyo akong i-judge. Ngayon pa lang ako nagluluto na gamit yung uling kasi sa amin sa probinsya, ang pangluto may digaas, tapos yung kahoy talaga na normal. Ang hirap pala magpanigas ng diuling, oy. Pero natapos din yung pagprito. And that's it for today's video.